Guys, andito kami sa bayan ng Jipapad, Eastern Samar. Eastern Samar pala. Oh, malaki din oh, malaki din yung medyo malaking bayan din. <laughs> Ito yung Bantolinaw oh. Bonsai na Bantolinaw.
A few moments later. 2,000 years later.
Uwian na ng mga estudyante oh. Dito. Dito aakyat na kami ng dito. Aakyat kami sa itaas.
Sige lang.
Maupay.
One eternity later.
Maupay nga paniod to.
Super.
Maupay nga paniod to.
Maupay nga paniud to, magandang tanghali.
<laughs>
Sige, sige, sulod, sulod.
Maupay sa magandang may bahay.
Ay, sige lang. Hi, ate. Hello, Akta. Kaya magsusunod lanay, kay biglaan, wala ka mag-advise. Dapat advice muna. Uy, sit down ka mo, sit down. Sit down. Ay, mo, toy. Wala.
2,000 years later.
Ang sipag naman ni Rose talaga, oh.
Sa lahat ng yung taga Gen Mac ngani, ngayon yung taga General MacArthur, ngayon pa lang, kararating, kanina pa daw siya, alas 5 umalis sa kanila. Kararating pa lang niya ngayon. Kaya sabi ko, yun.
One eternity later.
Taga Borongan. Pati kita mo nga yan, kanan iyo.
Di ba nag-reunion kami?
Pag mga nanganganak, bahay-bahay lang.
May na?
May na siya. Patay naman.
Pineapple.
Mas malapit?
Pero malubog.
Wala nga siya kapital, nila lang namamahala.
Wow. Guys, bulad oh. Tuyo. Tuyo. Dito na ako. Di na, tayo na lang ako.
Ira lagat tao, udog. Ira lagat tao. Kunwari lang yan.
Di na, magtayo na ako. Guys, kain na. Kain na kami, ha.
Kaya ang nga diri niya ipapost talaga Mismo ang mga mukha para sure na sa kanila.
Oo.
O, nakuha niya. Eh, di ba?
Langka, ginataang langka.
Ang purpose niya, lagyan pa niya ng mga mukha.
A few moments later.
Dapat taga na ito.
Ano?
Itong ilog sa likod, dito yung galing tubig na pag bumabaha.
Ini, hi Kuya.
Nonoy.
Kuya Nonoy, pinsan. Siya yung panganay namin. Tapos ako, tapos yung kapatid namin nasa Tarlac, sundalo. Tapos si Rose.
Tapos pag baha, konsumisyon.
Pag baha dito galing yung tubig.
Ha? Saan galing?
Kasarado ata. Ay, nakasarado.
Nakalak.
Doon, ano yan?
Ilog.
Ilog.
Maliit. Ito yung bahay nyo, Rose?
Opo, ito yung po yung bahay namin, lumang-luma.
Ah, ito yung lumang-luma na.
Binabaha kasi.
Siguro hindi lang 30 years to, hindi lang 40 years.
Hindi na, kasi 50, 53 years na po ako.
O biruin mo,
Oh, nandito pa rin yung bahay namin.
buo pa rin. Antik.
Senior na yung ano ko, yung panganay namin, senior na.
Senior.
Andito pa rin yung bahay. <laughs>
Ilang taon na yung panganay niyo?
Ano, 62.
Oo, biruin mo.
Pero itong bahay, nakaano na to.
Nakaano na rin, nakatayo na yan.
Oh.
Yung
Pero inano-ano na lang yung iba.
Ah. Pero tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, eh, pakita natin. Oh, yung ano niya, oh. Yung bilog pa yung haligi, oh.
Yung haligi.
Oh, andyan pa yung ano, buo pa, oh.
Yung mga magagandang ano, yung magagandang kahoy andito sa kanila.
Oo.
lalo na yung kay kuya mo nagkorona.
Tingnan mo yung haligi, oh. <laughs>
Ay, wala kang makita na din na.
Antik.
Ini gini kita pagbabaha ngadto. Kuan man la guti pawid.
Oh, may second floor.
Imlagay ang kumbaga pasyadahan na lang adto.
May second floor pa pala. Excuse me po.
Kada aga mag-exercise.
May second floor pa.
Ito ang iniibakwitan nila.
Ah, dito sa taas sila. Pagtagbaha, dito sila.
Tingnan mo, tingnan mo itong sahig na to.
Oo.
Antik to.
Antik na to. Nara to ah.
Nara. Maski ano isang buwan na hindi ito ano anang bunot. Basta ma-floor wax, mag-floor wax lang.
Oo.
Okay na.
Nag-iisa na lang si tatay, ano?
Mm.
Wala na.
Soil erosion na.
Yun oh, Nara. Ang hagdan.
Ang mga nagagipinanguha naman ang mga
Grabe, no? Ang haligi, oh, solid, oh, bilog.
dapat pag naputol ka na sa tinatanaman na mga gilid.
Ito ba? Dali nga to.
Hmm.
Dali istorya.
Uy, may hanging bridge pa.
Teka lang. Magpipicture kayo lahat.
Dili pa kain. Ano nga nila makinalasa nila tatay.
Saan papunta? Saan papunta yan?
Yan ang aming balay. Yan yung bahay namin.
Hanggang saan inaabot ang tubig niyan?
Saan papunta yan na tulay?
Hanggang dyan.
Sa may yero.
Oh, yan, yan.
Grabe, ang lalim pala ng tubig dito pag bumabaha, pag tag-ulan.
Ngadto pa na ka, ngadto. Okay.